Hello! Happy lunchtime! Pangaon kita, pinobre.
Ayan, kain na tayo, guys.
Ay, happy Sunday. Pangaon, lunchtime pa lang na ni Pastor.
Ayan.
Ayan.
Yung kakainin natin ngayon, guys.
O, dahan-dahan lang.
Nakapangadop na lang kita hulod, guys.
<laughs> Oo.
Nakapangadop. Ayan.
Adi naton. Tapos na kami mag-pray.
Nakaghulod kita dito, ha, ano.
Malalaki yung pasayan namin ngayon, oh.
Nakaghulod-hulod dito tawid. Igad man.
Ngaon.
Kain tayo.
Butangan ta na lagi.
Kanin, kanin.
Ayan. Mainit ang panahon, guys. Grabe. Mainit, mainit. Buti, maupay na la nag-adlaw yana.
Oo, kasi yung church namin ay nasa, ano, nasa gitna ng maputik na daanan.
ano, mahanang <laughs>
Yan, hindi pa kasi nasisimento. Pero malapit na raw, sabi ng mga politician.
<laughs> Sana nga.
Oo. Pag ano na daw, ini, pag before daw mag-eleksyon. Sana nga. Sana lang.
<laughs>
Sana lang matupad. Para hindi na mahirapan yung mga church people.
Pangaon po.
Tara, kain tayo, guys.
Parisan natin ng Oo, kasi ano,
Ayan, soft drinks. Tara, kain tayo. Yan, ang taba. Oh. Tingnan nyo yung mga taba, oh.
Tambok iya. Kay kabag-harvest la.
Lasang pasayan, guys.
La, oh, damo't aligi.
Lasang pasayan.
Palit hira, ano?
Hira Ate Jean. Yan, oh, yung aligi niya, marami.
Masarap yan. Ito, may
Inuman na lang natin mamaya, guys, ng ano, serpentina. Para <laughs> maano naman, mabalanse.
Ito yung maganda dito, nakakabili kami ng mura. <laughs>
Ano lang to, guys, 160 lang isang kilo.
<laughs> Mahal na kasi pag nasa ano ka na. Kailangan dun ka sa main bibili.
Yung mga neighbor kasi ng church doon, sa fish pond nagtatrabaho.
Ah, may, ano, sawsawan suoy.
Ano siguro masarap ito may sausawan.
Nga, butangan. Ano, sandali lang guys, si Pastor muna magkwento sa inyo.
Masarap to may sausawan guys. Para hindi masyado yung ano, yung cholesterol guys. Maganda may suka, saka ano, bawang. Para hindi gaano yung ano, cholesterol. Taba kasi. Ang daming ano, aligi ng ano, hipon. Taba talaga pag ano, fish pond. Sarap guys. Sarap. Adi diyan kuan. Adi lamesa. Ah, sarap. Linamnam kahit yung ano, balat guys, malinamnam. Mananamnam mo yung ano, yung taba at sarap. Malasang malasa. Ito. Kain tayo. Tara.
Uwi na.
Ano, ayan.
So, oy.
Ayan ang gusto ko.
Butang inarang nga dadamo.
Ayan.
<laughs> Para kasiguhon
Hinahanap ko guys ito. Oh.
<laughs> Maharang ito.
Hinahanap ko.
Eh, sili. Ayan, ang daming sili at saka bawang.
Dami guys.
Harang na ini.
Sarap.
Oh.
Kaso na.
Ngaon.
Ah!
<laughs>
Nangangagat.
Nangangagat yung sili, guys. Kaon, kaon.
Sininok tayo guys, sininok.
Ang lalaki kasi ng pasayan na ano namin ngayon. Damo an ira na-harvest yan.
Sininok ako bigla guys. Pag sinisinok daw guys, tatangkad pa daw guys.
<laughs> Ay, may taas pa. Sana all. Sana all nahitaas. <laughs> Tayo, tatangkad na lang yata ako in sideways. <laughs> Balit, pangaon kita mga kababayan. Kain po tayo. Yan. Sarap. Na oh. Maraming sili. Sausawan. Bah. Ang gat na.
Gat yung ano, sili.
Sarap ng katimpla ko guys.
Tamang-tama. <clears throat> Malasang malasa. Kain po. Eso.
Nakapanubo yan na. <laughs> Mataba yung ano ngayon guys.
Mataba at saka lumaki.
Maraming aligi. Mga lobster na fish panjap.
Di rado.
Lobster.
Ano lang, yung mga ganito lang hipon.
Pintok.
Sinipon tayo, guys. Sinipon tayo sa anghang. <clears throat> Thank you, Lord Jesus. Sarap, guys. Sarap ng ulam. Oh.
<coughs> Kanda Maricel, ano, kay nag-adto hira Bohol. Damo kan. Nag-ano rin kami na makapunta sa lugar ng kapatid niya, guys. Marami ding ano doon, mga seafoods. Yun yung ano namin, sana makapunta kami doon.
Sa Bohol, guys. Nandun yung ano, bunso namin. Shout out kay Maricel.
Ayan. Ay na makapunta kami dyan. Ang daming mga seafoods dyan. Maraming mga shells. Mga preskong isda. Mauran? Aa.
Parang uulan yata, guys.
Paghapon.
Lapit na silang magpalit ng balat, guys.
Kuko na.
Oh, mayroon na kasing ano, mayroon ng pangalawang balat.
O, pagsugad dito? Nagbabaliw ngay-an nira. Amat na luno-luno.
Nagluluno, oo. Ano, malapit na silang magpalit. Mayroon ng pangalawang balat.
Pag luno-luno, masarap yung kasi hindi mo nababalatan.
Malambot na siya, guys.
Yung luno-luno.
Busog na ako, guys.
Tapos na si Pastor kasi <laughs> naglilimit siya, bawal sa kanya ng
Busog na. Oo, hindi tayo pwedeng masobrahan.
<laughs>
Dapat yung ano lang, sakto lang.
Harap.
Sarap ng sausawan, guys. <laughs>
Maraming salamat sa panonood.
Thank you, thank you. Opo.
Tapos na si Pastor, ubos na oh. Wala nang laman. <laughs> God bless.
Ubos. Ubos yung sa akin.
Happy lunchtime. Happy Sunday.
God bless.